Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Uh, ngayon, lumabas na si tatay sa hospital. Baka sa Monday na, baka two weeks. Baka sa two weeks siya pupunta rito. Sabi niya kasi ka, kanina, tinawagan namin sa cellphone, baka two weeks, one week, magpapahinga muna. Ito, wala, wala pa si tatay dito. Kaya nasa, nasa bahay na ngayon si tatay. Tatay, magpagaling ka. Ito, wala kaming barker dito. Kaya pagdating mo rito, magpagaling ka. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe naman po. Yung hindi pa, yung nagtatanong kay tatay kung, kung nasan siya, na na-opera ng luslos si tatay. Kalalabas lang ngayon. Baka two weeks siyang darating dito. Ah, shoutout pala kay Cynthia Sarmiento. Happy Three Kings.
Meron magulo pa ni G N, ay kahit G T.
Pagdating ni tatay dito, i-interview natin kung masakit yung na-opera ng luslos. Ayan, baka two weeks siyang wala rito si tatay kasi magpapahinga muna siya. Sa ngayon wala kami na, wala kaming ano, wala kaming barker. Umalis din yung kapalit niyang barker. Kaya kami muna yung mag magsisingil sa mga pasahero dito. Ito po si Todo Pasa Drive. Ayan, pagdating ni tatay, kailangan malakas na. Ayan, katatapos lang ng, ng pag-opera si tatay, ngayon lang lumabas. Tinawagan kanina sa cellphone. Pero okay naman daw siya. Kaya ito si Todo Pasa Drive. Subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.